Naranasan ko na mag-fishing. Maliit pa lang kasi kami, nasanay na kami sa pangingisda gamit ang pamingwit. Lumaki kasi ako sa lugar na kapag tag-ulan ay maraming pwedeng mahulihan ng isda. Noong una, simple lang ang pagkaunawa ko sa pangingisda. Kuha ng kawayan, lagyan ng nylon at sima o yung hook, tapos may pain na bulate, okay na. Marami ding nahuhuli. Tilapia, liwalo, dalag, minsan hito. May pagkakataon na nakasama ako sa ibang lugar para mangisda at doon ay natutunan ng medyo mas advanced na paraan ng pamimingwit. Mas komplikado. Yung sukat ng nylon dapat angkop sa plano mong hulihin. Yung laki ng sima, depende din sa klase ng isda. Kung saang banda ka manghuhuli at kung gaano kalalim yung lubog ng pain at sima, depende din sa gusto mong hulihin. At syempre, yung klase ng pain ay napakahalaga. Kung hindi angkop ang pain, hindi mo mahuhuli yung gusto mong hulihin. Bago ka pa mangisda, dapat alam mo na ang target mong hulihin dahil malaking bagay ito sa preparasyon mo sa panghuhuli. May similarities daw ang ganyang approach sa fishing sa paghahanap ng mapapang-asawa. May nakapagsabi pa nga na make sure you are fishing at the right pond. Minsan, gusto mo na tama ang mapang-asawa mo, pero sa maling lugar ka naghahanap at marahil mali lahat ng preparasyon mo. Yun bang tipong gusto mo ng godly wife, pero sa lugar na hindi pang godly person ang pinupuntahan mo? Malamang wala doon ang hinahanap mo. Yung gusto mo ay magiging mabuting asawa ang mapapang-asawa mo, pero wala sa pinagpipilian mo ang mga katangiang hinahanap mo. Totoo naman na pwede pang magbago ang tao. Pero mahalagang tandaan na kung sino siya ngayon ay merong malaking impluwensya sa magiging marriage nyo. Ang sabi ng Bible, kung nakapag-asawa ka, nakatanggap ka ng kabutihan at ito ang nagpapakita na mabuti ang Panginoon sa iyo. Kung uunawain natin ang pinanggagalingan ng verse na ito, alam natin na hindi ito tumutukoy sa kahit sinong napang-asawa. Ito ay para sa nakapag-asawa ng tama. At ipinakita din dito ang hangarin ng Diyos para sa marriage nyo, na kayo nga ay maging pagpapala sa isa't isa. Kung single, waiting and searching ka, hindi lang yung hinahanap mo ang mahalaga. Siyempre, kailangan ding ikaw mismo ay naghahanda para sa hinahanap mo. Ang season ng paghahanap ng mapapang-asawa ay season din ng preparasyon. Be the right person for the right person, ika nga. Ang marriage ay isa sa mga pagpapala ng Diyos para sa mga taong inilaan niya para dito. Hindi ito dinisenyo ng Diyos upang maging parusa, problema o pahirap. Ito ay idinisenyo para maging pagpapala. Tandaan mo, anumang ibigay ng Diyos ay idinisenyo para pagpalain ka. At ang paglago at kahandaan mo ay may malaking bahagi sa inilaan niyang buhay para sa iyo. Asa ka pa?